Hello, what's up mga kabasib? Kumusta kayo dyan, no? Ah, naalerto lang tayo ngayon mga panahon na ito ng mga kapasitive sapagkat napakarami na palang nangyayari sa bansa natin na hindi natin nalalaman. Di ba? Halimbawa na lamang dito sa West Philippine Sea. Di ba? Unti-unti na palang nakukuha ng China yun. Di ba? Mga Chinese dun. Ito namang mga pulis, di ba? Na naki nandun sa bahay ni Quiboloy. Bakit hindi kayo sa West Philippine Sea magpunta? Di ba? Andun yung totoong kalaban. Ako wala akong pakialam dyan kay Quiboloy. Ha? Pero ang inaano ko lang, eh, ang dami na ninyong nagbabantay dyan. Eh, isang tao lang hinahanap nyo. Hindi nyo pa mahanap-hanap Pilipinas. Bakit nakapokus lang kayo kay Quiboloy? Kapag mayroong hinahanap na tao, kumukuha lang kami ng tanod. Oh, mga tanod lang kinukuha namin, pinapatagay lang namin yun. Makikita yung tao na yun. Tapos ngayon dyan, ang dami-dami ng pulis dyan, halos baliktarin na yung building na yan. Hindi pa makita si Quiboloy. Gamitan nyo nang yun ng fast forward. Di ba? At hin- wag si Quiboloy hanapin nyo. Hanapin nyo yung remote niya. Doon nyo makikita yon. Ah, ah, mga kapasitive, ha? Kapag yan si Quiboloy, maubusan ng pasensya yan. Pag niremote kayong lahat ng pulis dyan, naku po, hinto talaga ang buhay nyo. Naku, naku po, Dudong, talaga naman, oo. Kaya ako sa inyo mga kapasitive, ha? Huwag na kayong maghintay dyan. Yung mga pulis yan, umalis na kayo. Pumunta na kayo sa West Philippine Sea. Nandoon ang hinahanap ninyong gulo. O, andoon. Si Quiboloy nasa langit na yon, ginamit na ang kanyang remote. Di ba? Kaya dapat, ah, kapag huli ninyo, kailangan makuha nyo muna ang remote ni Quiboloy. Ah, mga kapasitive, hindi nyo makikita yon. Kasi nasa langit na daw yon. O, paano nyo pa makita yon? Kahit heartbeat daw ng palaka, hindi mapapansin doon. At nagchat sa akin, ha, nagchat sa akin si Quiboloy. Sabi niya, punta daw ako sa langit. Eh, paano man ako makapunta sa langit? Hindi ko pa nahawakan yung remote niya. Naalala niyo mga kapasitive, ha? Ni-remote niya ang EDSA, ni-remote niya ang ibig sabihin, naghinto nga. Kayo pa kaya dyan ng mga pulis? Pag kayo ginamitan ng remote, bahala kayo sa buhay nyo. Pumunta na lang kayo sa West Philippine Sea. Isama nyo yan si Quiboloy para gamitan ng remote doon. Ano ba kayo mga kapasitive? Oh? Huh! Ang hina talaga ng mga pulis ngayon. Di ba? Wala talaga yung mga pulis ngayon. Kaya ito mga kapasitive, ha? Sa mga kahanap kay Quiboloy, hati tayo, fifty fifty tayo. Ha? Puntahan nyo ako rito. My number is just calling my friends. Hello, friend? Ah, ah, hello? Ay, friend, nasaan ka ba talaga nagtatago, friend? Halika na rito. Naku, ah? Ay, nasa langit na pala siya.